Um, guys, um, share ko lang po sa inyo yung moment ngayong araw na to kasi meron po tayong isang kaibigan na sobrang problemado po siya. Tapos nag-decide po siya na pumunta daw po kami dito sa three sixty View sa Antipolo, kung saan makikita niyo po yung sobrang haba ng pila. Yung problema niya daw po kasi guys is wala daw po siyang makuhang asawa. Kaya nag-decide po ito si Moymoy na tumalon na lang daw po dito. So guess, guess, <laughs> guess guys kung kaya niya talaga itong gawin kasi feeling ko talaga sobrang napakataas talaga nito eh. Pero para mapipigilan pa naman siya ka- kasi <laughs> sabi ko wag ka mawala ng pag-asa, marami pa namang babae dyan. So ayan po yan. Moy, kaway ka sa camera mo. Ay, ay, ayan, yan, yan. Siya si Moymoy po. Siya yung meron pong problema. So kailangan <laughs> tulungan po natin sila guys. Siya, guys. Sa mga so for those who interested kay Moymoy po, P M na lang po and <laughs> kindly direct message to my Facebook po. Uh, si Moymoy po yan. Ayan po. Siya po yung naghahanap ng mapapangasawa kaya pumunta kami dito sa Antipolo. Yeah, Moy. What's up? <laughs> Yun.